Ay una-una ay magkamit ito ng kaligtasan. Ikalawa, makilala ang katotohanan. Kaya dito natin makikita na pagdating sa Diyos, kaligtasan muna. Pagkatapos na matanggap mo ang kaligtasan, doon patuloy na ipaunawa sa iyo ng Diyos kung ano ang katotohanan. Kaya may mga tao, mga minamahal, na lagi ang hinahanap ay katotohanan muna. Sa Bible, kaligtasan muna ang hanapin mo. Kaligtasan muna ang nasain mo na makamtan. And then, pagkatapos na matanggap mo na ang kaligtasan, doon mo makilala ang katotohanan. Bakit po? Pag ang tao wala pa, hindi pa nakatanggap ng kaligtasan, hindi pa siya pinapanahanan ng Holy Spirit o ng banal na Espiritu. Na yung Holy Spirit ngayon, yun ang nagpapatnubay sa tao sa katotohanan. Kaya kahit hanapin mo ng hanapin ang katotohanan, mga minamahal, kung wala, mga kapatid, ang tinatawag na Holy Spirit, hindi ka pa tinatahanan ng Holy Spirit, hindi mo masusumpungan ang katotohanan. Sapagkat ang katotohanan, mga minamahal, ay nangyayari sa pamamagitan ng tulong ng banal na Espiritu. Purihin ang Panginoon. Kaya yan ang patotoo ng salita ng Diyos sa pagdating ng Holy Spirit, papatnubayan niya sa tayo sa buong katotohanan. Purihin ang Panginoon. Gayon din, kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Kaya kailan mo makita yung katotohanan? Pag ang Holy Spirit ay nariyan na sa iyo. E kailan ang Holy Spirit nananahan sa tao at gagawa sa tao? Pag ang tao ay nakatanggap ng kaligtasan. Purihin ang Panginoon. Kaya once na tumanggap ang tao ng kaligtasan, doon ang Holy Spirit mananahan sa kanya at yung Holy Spirit ang magpapaunawa sa tao kung ano ang katotohanan. Ngunit ang pangunahing ibig ng Diyos sa tao ay magkamit ng kaligtasan para ano? Anumang oras na siya ay kunin na ang kanyang kaluluwa dito sa lupa, ay hindi na siya mahatulan, hindi siya maparusahan. Kaya ang kailangan muna, kaligtasan, dahil alam natin na yung kamatayan ng tao ay walang oras, walang tiyak na edad, walang tiyak na taon, walang tiyak na buwan, walang tiyak na petsa. Yan po, mga minamahal, ang kamatayan.